Panoorin natin guys yung laban, no. Na headbutt lang, nadaplisan lang, tinigil na, tapos naging draw. Ulitin natin mga idol, no. Ayan. Dito pumasok. Op. Konti lang yan guys, oh. Ayan, parang napatras. Tapos, lalaban pa siya dito eh. Kita nyo naman, di ba? Tapos tinamaan siya ng Casimero. Oh, di ba? Tinamaan siya tapos. <laughs> Ayan, oh. Tapos sabi ng referee, ano ba to? <laughs> Tapos dito na. Nakakadismaya lang guys, no? Bakit sa sobrang simpleng ganyan lang, tinigil na agad yung laban, ano? May papakita ko sa inyo. Wala pa to eh. Ayan, oh, ulitin natin. Tumama yung suntok eh. Tapos, pak, you know, dalawa oh. Nahilo na siya dyan for sure mga idol. Tapos, ito yung tama niya. Papakita natin.
Grabe lakas nun.
Ayun yung tama niya guys oh. Ayan lang oh. Sobrang ano lang. Di naman ganun. May papakita ko sa inyo mamaya. Mas matindi dito.
Kawawa, durog.
Ano, wala pa yan sa ipapakita ko sa inyo. Oh, wala pa yan tol. Sobrang <laughs> sobrang selan, parang namapya dito si Quadro Alas mga idol. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, round 1 pa lang, gusto nang tapusin ni Casimero yung laban. Kasi doon niya na binuhos lahat eh. Kasi alam niya baka magkaganito na naman eh. Ayan o, kikita natin. Wala pa yan, wala pa yan. <laughs> Ipapakita ko. Ito, hindi natin papatagalin mga idol, no. Papakita na natin kung nasan nga ba yun. Wait lang. Ito guys, ito yung sinasabi ko sa inyo, yung pinakamadugong laban sa kasaysayan ng boxing. Halos pinintirahan na yung damit ng referee dito pero hindi tinigil yung laban. Natapos pa yung laban nila dito hanggang round 12 mga idol at nagresulta pa ng unanimous decision. Teka lang mga idol, paalala muna sa mga susunod na larawan eh dahil maselan, lalo na sa mga kumakain, no. Naganap to noong January 2019 sa pagitan ni na Jack the Ripper kontra Marcus Brown. Para sa WBC Lights Silver Light Heavyweight title, ang titulo na pinaglalabanan, no. Dikdikan yung naging early rounds nila dito at naganap nga mga idol yung hindi inaasahan, no. Ng aksidente, yung dalawang ulo nila po ay nagsalpukan. Tingnan natin mga idol, no. Kaya po, dikdikan yung laban nila. Ayan. Ayan po, nagsalpukan po yung dalawang ulo nila mga idol, no. Walang wala <laughs> po yan doon sa daplis na nangyari sa headbatan nila ni Casimero kanina mga <laughs> idol. Nakakatawa talaga yon, grabe. Ay mga idol, kita. Pak, ang lakas niyan. Mas makikita bang slow mo, oh. Ayun oh, napunit oh. Kitang kita ang haba oh. Kakaiba din kasi mga idol yung estilo dito ni Jack the Ripper dahil lagi nakaumang yung ulo niya. Yung lagi nakayuko mga idol, no.
Makikita dito na kumonekta yung ano, yung dito yung kanina, yung kaliwang jab. Yung kaliwang jab pero di naiwasan yung ulo talaga nila nagsalpukan kanina. Ito to yung kaliwang jab kumonekta. Yan, kumonekta naman yung kaliwa tapos nagsalpukan mga idol, no. Grabe to. Pagbalik nga sa corner mga idol, no, naalarma na yung kampo ni Jack, baka itigil na kasi yung laban. Pero nagawa naman nila ng paraan yung hiwa tsaka nadiskartehan nila sa kanilang corner, no. Grabe ano, pero hindi tinigil yung laban yan. <laughs> Grabe. <clears throat> Ayan. Kaya lang mga idol, naging hadlang to eh. Naging hadlang to dahil kasi hindi na makakilos ng maayos si Jack dito at saka panay punas na ng kanyang noo. Habang si Brown naman ay tuloy sa kanyang mga strategy para lahat ng rounds makuha niya, no. Ilang beses na ding tinitignan ng doktor yung ano niya, yung sugat niya. Yung tas tinatanong si Jack ng mga corner kung itutuloy pa ba niya yung laban. Pero sinasabi pa rin niya, tuloy pa rin yung laban mga idol, hindi po kagaya ni Oguni. <laughs> Yan. Ultimo yung damit na referee mga idol. Halos parang unti-unti nang napipinturahan. Talaki nga ng sugat no, nakala nga ng mga tao para kala mo pinalakol eh. Tuluyan ang dinomina nga ni Brown yung laban na to. Pero nakakamanghalan talaga na tinapos ni Badou Jack yung buong laban mga idol. Diyan ako nabilib sa kanya mga idol. Tapos nagtapos yung laban nila dito via unanimous decision pabor kay Brown. Grabe talaga kung titignan yung sugat ng mga idol. Nakapanayam nga dito si Jack. Ang sabi niya nga eh, kahit siya nagulat nung makita yung sarili sa salamin kung gaano kalalim yung sugat sa kanyang noo. Pero yun know, napatahi naman niya agad yan mga idol para hindi ma-infection. Ayan, kung mapapansin nyo, pinagamot, tinahi agad mga idol, ano. Ayan, gumaling agad. Tuloy ang laban. Ngayon ang tunay na warrior mga idol, hindi kagaya ni Oguni. Pili ko mga idol si Casimero dito eh na mafia. <laughs> Tingnan nyo, agree ba kayo <laughs> mga idol? Kasi lagi na lang eh, tuwing mga Hapon yung kalaban eh. Kaya kaho, buti na lang na ano. Sana i-review nila yung laban ulit mga idol. Hindi yung ganyan na ano. Lamang si Casimero sa round 1 pa lang eh. Round 1, round 1. Lamang na lamang si Casimero mga idol.
Agara.
Parang ano eh, no? Akaho eh. Parang mga Japanese na sobrang arte. Walang wala yan. Kilala niyo si Pacquiao, di ba? Tsaka si Marquez. Na headbutt ni Pacquiao dito si Marquez. Grabe yung punit ng kilay ng mata ni Marquez. No, parang luluwa na yung mata talaga, promise. Pero tinuloy pa rin yung laban, hindi tinigil ng referee kasi tatanungin ka dyan eh. Tatanungin ka dyan eh. Ayan. Marami pa yung kay Pacquiao versus Morales yan. Duguan si Pacquiao dyan kasi na, puro headbutt nga, di ba? Pero yung sa laban nga ni ano eh, laban ni Casimero, ito. Ay, Diyos me. Tinigil yung laban mga idol. Dahil sa
And panalo
Tayo guys, panalo tayo, sigurado na to.
Grabe ano, alagang-alaga nila, alalang-alala yung referee oh.
Sa mga gusto pong sumuporta mga boss, ini-amount ko po sa ating GCash guys.
Grabe.
Pandagdag bayad po yan sa pay-per-view mga boss, inyo pong suporta.
Hindi ko ma-imagine bakit ganyan mga idol. Diba? Ayun oh, nilagyan na agad ng ganyan no, alagang-alaga. Naman ganon mga tol. Controversial draw nga ba to mga idol? So sino totoong nanalo? Sagutin niyan sa comment section. Tapos marami pa nagsasabi ng ano na mahina na daw yung stamina ni Casimero. No? Sasagutin natin yung sa susunod na video mga idol. At focus muna tayo dito sa topic natin, no? Yon, isa na namang nakakalungkot na balita para sa mga Pinoy fans ni Casimero dahil nga nauwi sa technical draw yung laban ni Quadro Alas at Yukinori Oguni matapos ang sinasabing accidental headbutt sa round 4. Balikan natin yung replay mga idol. Ulitin natin. Ayan po yung mga idol, oh. Ayan po mga idol, bumuela, pak, sinapak, ay wala pa dyan. Ayan. John, boom po nagsimula yung ano. Pero tinamaan talaga ni Casimero eh. Ayun oh. Oh, lalaban pa nga siya eh, di ba? Lalaban pa nga siya eh. Lalaban pa siya mga idol, oh. Tinamaan guys. Tapos na yun eh. Inawat na referee. Sabi pre, tropa ko, inaano mo. <laughs> Oh, ayan, balik <laughs> tayo dun sa ating video ng mga idol, no. Makikita naman sa replay na nagbitaw si Casimero ng suntok, kaso aksidenteng dumaplis siya, tumama yung ulo niya kay Oguni. Pero alam niyo mga idol, no, bago ang laban si Casimero kay Oguni, marami nang nagpredict na magiging one-sided ang laban nito. Pero nakita niyo naman mga idol, matibay din pala tong si Oguni, no. Si Oguni, eh, lagpas na rin isang taon na nakapagpahinga sa professional boxing. Kumbaga 1 year siyang hindi nakapaglaban. Sobra na mga idol. Naging ano na rin to, boxing trainer na rin. Yun yung naging trabaho niya. Meron ditong rules. Sabi, if a boxer suffers a cut due to an accidental headbutt, the fight may be stopped and the result is determined by the scorecards up to that point. If the cut is due to legal punch, the fight can be stopped and the uninjured boxer may be declared the winner. Dapat nga yun mga idol, dapat inano na lang sa scorecards eh. Tapos tinanong si Oguni kung itutuloy niya ba yung laban. Kasi pag di siya tumuloy dun, scorecards ang labas nun or panalo si Casimero. Ayan. After nga ng accidental headbutt ni Casimero kay Oguni, makikita natin na tinanong Tinanong siguro no, nung cutman. After ng ilang minuto, nag-review, nag-decide yung referee na draw at itigil na laban. Yun nga yung nakakatawa dun mga idol, no? Sa tingin niyo mga brother, makatarungan ba ang desisyon ng referee doon, no? Or niluto na lang at umiwas? Sobrang make a break pa naman itong laban ito para kay Casimero kung talagang nagpapapansin siya kay Inoue the Monster, no? Mukhang malayo-layo pa talaga tayo para sa inaabangan nating dream match na mga fans ni Quadro Alas dahil nakita man natin kung gaano po yung stamina dito ni Casimero. Sobrang may papayo ko lang kay Casimero, huwag ka magtipid bro sa ano, kaibigan ko rin yan, mabait yan si Casimero. Huwag kayong magtipid sa ano nyo, yung nag-ano ng stamina. Yung kagaya ni Memo Heredia yun. <laughs> Yun, tanong ano na lang kung okay ba yung naging laban kanina or sino kaya magiging kasunod na laban ni Casimero. I-comment nyo lang sa baba kasi dahil 34 na siya eh, sunod na taon 35 na siya eh. Yun lang mga idol, no? Maraming maraming salamat po. Peace.